Isa na naman pong matinding balita ang yumanig dito sa mundo ni X R P. Sapagkat si Ginoong Chris Larsen, siya po ang co-founder mismo ng Ripple, ay muling naging sentro ng kontrobersiya matapos po siyang magbenta ng napakalaking halaga ng X R P habang bagsak na bagsak ang, ang presyo nito. Ayan, sa panahong uh, umaasa po ang marami na aakyat si X R P, tila kabaliktaran ang nangyayari. Kaya ang tanong ngayon, ito na ba ang simula ng mas malalim na pagbagsak o may balak lang itong sa X R P na biglang umakyat at gula-, gulatin po tayong lahat? Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit patuloy ang pagbebenta ni Ginoong Larsen at ano ang epekto nito sa presyo ng X R P at kung uh, may pag-asa pa ba sa X R P na maabot ang presyong four dollars. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan po siya. Nakikita natin dito ay si Ginoong Chris Larsen. Ayan ang co-founder mismo ng Ripple. Ngayon ay bakit nga ba parang uh, tinatakasan na ni Ginoong Larsen si X R P? Simula po noong Ju- July seventeen, na-monitor ng isang uh, blockchain investigator na si Ginoong Zach X B T ang paggalaw ng humigit kumulang fifty milyong uh, X R P na galing po sa mga wallet na konektado kay Ginoong Chris Larsen. At ang halaga po niyan ay umaabot ng halos one hundred seventy-five million dollars. At ang uh, matindi pa rito, karamihan sa mga ito ay pinadala sa mga centralized exchanges. Ibig sabihin, posibleng uh, ibinenta na or ibebenta pa lang ang mga ito. Kung titingnan po natin ang galaw ng presyo ni X R P, galing ito sa two point two five dollars at mabilis po itong uh, tumaas bago bumagsak. Ibig sabihin ay posibleng sinamantala ni Ginoong Larsen ang taas ng presyo para ibenta ang malaking parte ng kanyang holdings. Isang araw lang ang uh, pagitan ay bumagsak po ang presyo ni X R P mula sa three point five five dollars hanggang two point nine five dollars. Isa po itong napakalaking seventeen percent na pagbaba. Para sa mga bagong investors ay sobrang sakit po niyan. Dahil sa pagbagsak na ito, isa si X R P sa mga tinaguriang worst performers sa market correction na nangyari nitong linggo. Pero kahit uh, bagsak si X R P, may mga sinyalis ng pagbangon. Nakabawi na po siya papuntang three point two zero dollars.
Kahit nasa negative three percent uh, pa rin ang performance niya sa loob ng twenty-four oras. Samantalang sina Bitcoin at Ethereum ay balik na sa green zone. Si Bitcoin ay umakyat po siya ng zero point six one percent habang si Ethereum ay tumaas ng two point five percent at kasalukuyang nasa presyong three thousand seven hundred dollars. Ang uh, nakakabigla po ay kahit naglabas si Ginoong Chris Larsen ng one hundred seventy-five million dollars na X R P, may natitira pa siyang halos two point eight one billion na X R P na katumbas ng humigit kumulang nine billion dollars. Oo, tama po ang narinig ninyo mga kakripto, nine billion. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming X R P holders ang kinakabahan. Kasi kahit kaunting galaw lang mula sa ganitong kalaking wallet, kaya nitong pabagsakin ang presyo ni X R P. Ito po ang dahilan kung bakit paulit-ulit na binabalikan ang usapan ng centralization pagdating kay X R P. Kapag ang iilang tao lang ang may kontrol sa malaking bahagi ng supply, napakadaling manipulahin ang market. Isa po itong malaking panganib o risk lalo na sa mga small retail investors. At uh, hindi lang ito ang unang beses. Ayon po dito sa report ng uh, The Crypto Basic, simula January pa lang ang, uh, ng taong ito ay nakapagbenta na si Ginoong uh, Larsen ng kabuuang one hundred six million na X R P. At nagkakahalaga po ito ng uh, nasa mahigit three hundred thirty-four million dollars. Karamihan po dito ay dumaan kay Coinbase. Kaya ang tanong ngayon, kung si Ginoong Larsen na isa sa mga pinakaunang naniwala kay X R P ay nagbebenta na, bakit hindi siya nagtitiwala sa long-term growth ng coin? Pero teka, hindi pa rin po nawawala ang uh, taga-suporta ni X R P. Marami pa rin po ang naniniwala na itong pagbagsak na ito ay isa lamang shake out. Isa po itong panandaliang pagbaba para alisin ang mga weak hands. Ayon sa mga pro-X R P analyst, kung uh, mananatili sa X R P sa itaas ng presyong three dollars, possible pa rin daw nitong maabot ang presyong four dollars sa susunod na wave. Pero dapat po nating tandaan, kung uh, hindi po mawawala ang pressure mula sa pagbebenta ni Ginoong Larsen at ng iba pang mga whales, mahihirapan po talaga sa X R P na makabuo ng solid momentum. At para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast, napakahalaga po ng risk management. Hindi porket mababa na ang presyo ay bibili na po tayo kaagad. Dapat alamin po natin muna ang dahilan ng pagbagsak at kung may posibilidad na mas bumaba pa ito. Tandaan natin, ang market ay hindi po para palaging umaakyat.
At kahit pa sobrang ganda ng fundamentals ng X R P, kung may malaking whale na patuloy ang uh, pagbebenta tulad ni Ginoong Larsen, uh, kayang bumagsak ng presyo kahit kailan. Kaya ang pinakamainam po nating gawin ay mag-obserba. Gamitin po natin ang mga tools gaya ng uh, on-chain data, exchange monitoring, at saka sentiment analysis. Huwag po tayo magpadala sa FOMO or hype. Mag-aral, magtanong, at higit po sa lahat ay huwag po nating ilagay ang lahat ng ating pera sa iisang coin lamang. Sa panahon natin ngayon ay hindi po sapat ang puro tiwala. Kailangan natin ng disiplina at tamang kaalaman. Si X R P po ay may magandang potensyal pero hindi ito exempted sa mga internal na problema. Lalo na kung mismong mga co-founders nito ay naglalabas na ng malaking halaga. Kaya kung ikaw po ay nag-iisip na mag-invest kay X R P, itanong mo muna sa sarili mo. Ito ba ay base sa hype lamang o may malinaw or meron, meron tayong malinaw na strategy? Dahil sa huli, yan, dahil sa huling araw, ang tunay po na panalo sa crypto ay hindi yung pinakamabilis bumili, kundi yung uh, pinakamarunong maghintay ng tamang timing at may planong pangmatagalan. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.